Daily routine na naman nga kami ngayon dito sa bahay. Nagluto na nga ako ng mga pa-orders namin ni Geraldine. Alas 2 na nga ako ng hapon nagsimula magluto. Then, pinipressure cooker ko na nga lang nga yung beef at saka yung chicken. Kaya mas madali na lang din talaga siyang lutuin. Alas 4 naman ng hapon, paalis na rin kami ni Geraldine para nga magsimula naman mag-deliver. Meron nga kaming repeat order dito sa may bayan lang. Kapag ka bumibili nga siya ng biryani, talagang maramihan. Nag-extra rice din nga siya. Nung Pasko nga, bumili nga sila ng platter. So yun, paulit-ulit nga silang umu-order nga sa amin. Yung tatay nga ng kausap nga ni Geraldine, nagtrabaho siya ng Saudi. Then, nung natikman nga nila yung tinitinda nga namin na biryani, nagustuhan din talaga nung tatay niya. Kaya paulit-ulit din talaga silang bumibili. Yung iba naman na aming customer na nagpa-deliver, mga first time lang din nila bumili. Yung iba na panood nila sa vlog ko din. Yung iba naman, nakikita nga nila sa post. Yung huli namin ngang dinelivera, nagtrabaho din niya ng Saudi. Pagkatapos nga namang mai-deliver sa kanya, nag-message nga siya sa page. Nakakatuwa nga kasi sabi nga niya, legit daw yung tinitinda namin. So akala niya siguro joke-joke lang na biryani yung tinitinda nga namin. Pagkatapos nga namin mag-deliver, dumaan nga kami dito sa may Bayanan. Park nga to at ipinasyal nga namin yung dalawang bata. Naupo na nga muna kami ni Geraldine habang yung dalawang bata nga naglalaro sa playground. Nakakita nga kami ng chicharon dito, iba't ibang klase nga. Bumili nga kami ni Geraldine habang pinapanood namin yung dalawang bata. Bigla kasi kaming nangasim ni Geraldine at yung tiningnan nga namin yung suka niya, pulang-pula, kaya sabi ko siguradong maanghang to. Hindi nga kami nagkamali ni Geraldine kasi sobrang anghang talaga ng suka niya, ang sarap. Namiss ko nga humigop ng suka. Pag-usapan nga namin ni Geraldine na ito nga yung mga chicharon na to yung nireklamo kay Tulfo. Kasi nga madumi nga daw. So yun, minsan lang naman kami kumain ng ganito. At saka minsan kasi kung ano pa yung madumi, yun pa yung masarap. Charot. Nakakamiss din nga kumain ng mga ganitong pagkain. Sa suka pa nga lang nga, panalong panalo na talaga. So ako kasi maasim lover talaga ako. Kahit anong klase talaga ng maasim na pagkain, talagang favorite ko. Pagkatapos nga namin kainin yung dalawang chicharon na binili nga namin, tumingin muna kami dito sa may lawa ng Laguna. Kung ano-ano nga ang napag-uusapan namin ni Geraldine. Dun kasi sa Sucat, yung likod ng bahay nga namin, lawa din siya, parang ganito rin siya. And nung maliliit pa nga sila Geraldine, naliligo nga sila dyan. Nung kapanahunan ko pa nga, sobrang linis pa nga niyang Laguna Bay na yan, kaya talagang pinapaliguan din talaga namin yan noon. Doon nga sa may likod nga ng bahay namin, may mga puno pa nga ng nyog. Tapos yung buhangin nga niya may halo pang puti, kaya nakakatuwa din. Yun nga lang, nasira na lang talaga kasi ngayon. Dahil nga tinatapunan ng basura at marami ring mga nag-alaga ng baboy, tapos yung dumi ng baboy, doon na dumidiretso sa tubig. Kaya sobrang napabayaan na rin talaga yung lawa ng Laguna. Pero naging fish pond naman siya. Kapag ka bumabagyo nga dito, ang daming mga bangus at mga tilapia ang naglalabasan. Naalala ko nga lang nga kaya naikwento ko.
Nung nagsawa na nga kami ni Geraldine tumingin-tingin dun sa may aplaya, sinamahan na nga namin yung dalawang bata na maglaro dito sa may playground.
Parang
Bata na rin nga kami ni Geraldine dahil wala ngang tao dito sa may siso, kami nga ang nagsiso din.
Si
Talia naman panay nga ang iyak kasi inaasar siya ng kuya niya.
Pauwi na din nga kami.
Dumaan na nga muna kami dito sa mga nakatayo pa, hindi ko kasi alam kung ano bang tawag nito.
Pero
mga equipment kasi to para sa pag-e-exercise.
Parang
Bata na nga lang nga din kami ni Geraldine, talagang inisa-isa namin yung mga nakatayo dito. Sabi nga niya, bagay nga to sa kanya para nga daw pumayat-payat siya.
Pero Alam
nyo ba guys, dati nga mas mataba pa yan si Geraldine, pumayat-payat na nga lang nga yan ngayon. Inabot na nga kami ng dilim sa biyahe. Kakain nga kami kay Kuya Rice. Tapsihan nga siya dito sa may Muntinlupa at sikat din nga siyang kainan. Ganito na nga namin sinelebrate ni Geraldine yung Valentine's Day. Pagpasok nga namin, sobrang dami ng tao, family at couple nga yung mga nandito. Buti na nga lang nga at may naupuan pa kami dito sa may bandang gilid. Pangalawang beses ko na nga makakain dito. Nung unang kain ko nga dito, hindi ko nalimutan yung lasa ng kanin niya. Ang dami niyang fried garlic, eh gustong gusto ko din kasi yun. 10 minutes to 15 minutes nga kaming nag-antay dun sa mga in-order nga namin. Chicksilog nga yung in-order ko, then kay Tantan parehas nga kami. Kay Geraldine naman bangus naman yung kanya. Tinake outan nga din namin si Carlos kasi nga nagtitinda nga siya ngayon ng pares. Mura nga lang nga dito kaya ang dami ring mga kumakain. Yung in-order ko nga ang chicksilog, around 60 pesos din siya kaya napakasulit din kumain. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!